Ang paksang tinutukoy mo ay tungkol sa balitang ang labindalawa libo na universal na pensyon ay ipamamahagi sa lahat ng mga senior citizens at pensioners bago ang susunod na halalan. Ang balitang ito ay nagdulot ng malawakang diskusyon, lalo na sa mga nakatatanda na umaasa sa kanilang mga pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang ideya ng pagbibigay ng universal na pensyon sa mga senior citizens at pensioners ay hindi na bago sa Pilipinas, ngunit ang pag-anunsyo ng ganitong halagang pensyon ay nagdulot ng mga tanong ukol sa kredibilidad, posibilidad, at mga motibong politikal sa likod nito. Upang maunawaan kung posible ba na ibigay ang labindalawa libo na universal na pensyon, mahalagang balikan ang kasaysayan ng mga pensyon sa Pilipinas. Ang bansa ay may mga sistema na matagal nang nagbibigay ng pensyon sa ilang sektor ng populasyon, partikular sa mga senior citizens. Ang Social Security System, L S, at ang Government Service Insurance System, G S I S, ang pangunahing mga ahensya na nangangasiwa sa mga pensyon para sa mga manggagawa sa pribado at pampublikong sektor. Bukod dito, mayroon ding social pension program para sa mga indigent na senior citizens na nagbibigay ng mas maliit na halaga kumpara sa ipinag-usapan na labindalawa libo. Sa kasalukuyan, ang mga senior citizens sa Pilipinas ay tumatanggap ng pensyon na, para sa marami, ay hindi sapat upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ang average na pensyon mula sa R A S, halimbawa, ay maaaring mag-iba mula sa ilang daang piso hanggang ilang libo, depende sa halaga ng kontribusyon ng isang individual sa buong panahon ng kanyang trabaho. Para sa maraming nakatatanda, ito ay hindi sapat upang matustusan ang tumataas na halaga ng pamumuhay. Dahil dito, maraming tao ang sumusuporta sa ideya ng pagpapataas ng mga pensyon o kahit na pagpapatupad ng isang universal na pensyon na magbibigay ng mas malaking, mas matatag na pinagkukunan ng kita para sa mga nakatatanda. Ang balitang ang labindalawa libo ay ibibigay sa mga senior citizens bilang universal na pensyon bago ang halalan ay dapat tingnan ng maingat. Una, ang halagang ito ay tila napakataas kumpara sa kasalukuyang mga sistema ng pensyon. Ang Social Pension Program para sa mga indigent senior citizens ay kasalukuyang nagbibigay ng buwanang allowance na limang daan. Bagaman ang halaga ng pensyon na ito ay binabatikos dahil sa pagiging masyadong mababa, ito pa rin ay mas malayo sa labindalawa libo na isinusulong sa balita. Isinasaalang-alang ang mga hamon ng ekonomiya na dulot ng COVID labing siyam pandemic at ang patuloy na paglaki ng utang ng bansa. Ang ideya ng pagbibigay ng ganitong kalaking halaga sa lahat ng senior citizens ay maaaring ituring na hindi kayang pondohan. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nahaharap sa mga malalaking pagsubok upang tustusan ang mga pangangailangan ng bansa, at ang pagpapalabas ng labindalawa libo bawat buwan para sa bawat senior citizen ay mangangailangan ng napakalaking alokasyon ng pondo, na maaaring magdulot ng malubhang pagkapagod sa pambansang budget. Dahil dito, may mga tanong kung posible nga ba itong maisakatuparan sa loob ng maikling panahon, lalo na't malapit na ang halalan at ang gobyerno ay may mga hamon sa pagpapaayos ng ekonomiya.
Bukod dito, bagaman ang ideya ng pagbibigay ng mas mataas na pensyon sa mga senior citizens ay tiyak na isang popular na usapin, mahalaga rin na isaalang-alang ang mga motibong politikal sa likod ng mga pangako ng mga kandidato. Habang papalapit ang halalan, hindi na bago ang mga malalaking pangako mula sa mga politiko upang makuha ang suporta ng mga partikular na grupo ng botante, kabilang na ang mga senior citizens. Ang mga nakatatanda sa Pilipinas ay isang malaking bahagi ng mga botante, at malaki ang kamalayan ng mga politiko sa lakas ng grupong ito. Kaya't posible na ang balitang tungkol sa labindalawa libo na universal na pensyon ay isang taktika lamang upang makakuha ng mga boto, na may layuning magbigay ng malaking benepisyo sa isang grupong kadalasang hindi napapansin sa mga usaping politikal. Hindi ibig sabihin nito na ang pagbibigay ng mas mataas na pensyon sa mga senior citizens ay hindi isang mahalaga at tamang usapin. Marami sa mga senior citizens sa Pilipinas ang nabubuhay sa kahirapan, umaasa lamang sa kanilang maliit na pensyon o sa tulong mula sa kanilang pamilya upang makatawid sa araw-araw. Ang realidad para sa karamihan ng mga ito ay hindi sapat ang kanilang mga pensyon upang matustusan ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at pabahay. Sa isang bansa kung saan mabilis na lumalaki ang populasyon ng mga nakatatanda, mayroong agarang pangangailangan para sa mas magagandang sistema ng suporta para sa mga senior citizens. Gayunpaman, nananatiling tanong kung ang labindalawa libo na universal na pensyon ay ang tamang solusyon, at kung ito nga ba ay posible sa isang bansang may mga hamon sa ekonomiya tulad ng Pilipinas. Mahalaga ring isaalang-alang ang mga mas malalawak na epekto ng pagpapatupad ng isang universal na sistema ng pensyon. Bagaman mukhang kaakit-akit ang ideya ng pagbibigay ng malaking pensyon sa bawat senior citizen, may mga isyu ng logistic at ekonomiya na kailangang tugunan. Una, paano matitiyak ng gobyerno na tanging ang mga karapat-dapat na individual ang makikinabang mula sa pensyon? Ang Pilipinas ay may malaking populasyon ng mga senior citizens, at marami sa kanila ang nakatira sa mga liblib na lugar o mga komunidad na mahirap marating. Upang matiyak na matatanggap ng bawat karapat-dapat na senior ang kanilang buwanang pensyon, kinakailangan ng malaking puhunan para sa infrastruktura at mga sistema ng administratibo. Ito ay magpapahirap pa sa posibilidad ng pagpapairal ng ganitong polisiya. Bukod dito, may mga alalahanin tungkol sa pangmatagalang kakayahan ng isang universal na pension system. Ang pagbibigay ng labindalawa libo bawat buwan sa bawat senior citizen sa Pilipinas ay mangangailangan ng bilyon-bilyong piso taon-taon at hindi malinaw kung paano ito popondohan ng gobyerno. Dahil sa mga hadlang sa pondo ng bansa, maaaring mangailangan ito ng malalaking pagbabawas sa ibang bahagi ng budget, kabilang ang mga pangunahing serbisyo tulad ng healthcare, edukasyon, at infrastruktura.
Mayroon ding isyu ng inflation kung magpapakilala ang gobyerno ng malaking halaga ng pera sa ekonomiya sa pamamagitan ng mga pensyon. Maaari itong magdulot ng mga inflationary pressure na mas magpapahirap pa sa mga senior citizens na magtamo ng mas maraming halaga mula sa kanilang pensyon. Sa konteksto ng darating na halalan, mahalaga ring isaalang-alang ang papel ng media sa paghubog ng pananaw ng publiko hinggil sa mga ganitong pahayag. Maraming tao ang umaasa sa social media at mga balita para sa impormasyon tungkol sa mga pangako ng mga politiko at mabilis kumalat ang mga rumor at maling impormasyon. Sa kaso ng labindalawa libo na universal na pensyon, maaaring pinalakas lamang ang balita sa pamamagitan ng mga social media platform o mga tradisyonal na outlet ng balita nang walang sapat na beripikasyon ng katotohanan. Sa paghahangad na makakuha ng atensyon at suporta mula sa mga botante, posibleng pinalaki ng ilang politiko o mga media outlet ang claim na ito na nagdudulot ng kalituhan at maling pagkaintindi ng mga tao. Sa huli, ang tanong kung ang labindalawa libo na universal na pensyon ay totoo o hindi ay nakasalalay sa ilang mga salik, kabilang ang kakayahan ng gobyerno na makuha ang kinakailangang pondo, ang politikal na kagustuhan na ipatupad ang ganitong programa, at ang mga praktikal na hamon sa pagtitiyak na makararating ang pensyon sa lahat ng karapat-dapat na senior citizens. Habang tiyak na posibleng tumaas ang halaga ng pensyon o magpakilala ng mga bagong programa upang tulungan ang mga senior citizens bago ang halalan, ang claim ng labindalawa libo na universal na pensyon ay dapat pa ring tingnan ng may pag-aalinlangan hanggang sa magkaroon ng konkretong hakbang upang gawing realidad ito. Mahalaga ring tandaan na, anuman ang mangyari sa labindalawa libo na pensyon, ang usapin ng kalagayan ng mga senior citizens sa Pilipinas ay isang kritikal na issue. Anuman ang mga pangako sa halalan o mga resulta nito, kailangan kumilos ang gobyerno upang tugunan ang lumalaking pangangailangan ng mga nakatatanda na tinitiyak na mayroon silang akses sa sapat na healthcare, mga serbisyo panlipunan, at suporta pinansyal. Habang ang kasalukuyang sistema ng pensyon ay hindi sapat para sa marami, ito ay isang hakbang patungo sa tamang direksyon, at kailangan magpatuloy ang mga pagsusumikap upang palakasin ito at hindi lamang umasa sa mga pangako na maaaring hindi matupad. Sa panghuli, ang claim tungkol sa labindalawa libo na universal na pensyon ay isang komplikadong issue na nangangailangan ng maingat na pagsusuri. Bagaman tiyak na posibleng tumaas ang pensyon o magpakilala ng mga bagong programa, ang posibilidad ng pagbibigay ng ganitong malaking halaga sa bawat senior citizen ay nananatiling hindi tiyak. Hanggang sa lumabas ang higit pang konkretong impormasyon, mahalaga na lapitan ang mga ganitong pahayag ng maingat, habang patuloy na ipinaglalaban ang mga polisiya na magbibigay ng makatarungang suporta para sa mga nakatatanda sa Pilipinas.